Oh.
Ito na, salin mo na. Sarap. Ang sarap ng ano, oh, laing. Ba't tinatanggal mo yung hipon?
Sa ibabaw.
Sa ibabaw nga yan.
Nasa ibabaw.
Bago ako natutulog, paliyas.
Sarap. Masarap. Masarap yung inihaw. Sarap na.
Gusto ko ng kanin.
Masarap sa kanin yan. Gabi.
Kasi magtatago ako ng tupper niya.
Laing. Masarap niyan.
<laughs> Salbahe na pagtapos na lang.
Nandito mo ano nyo ilalagay yung barbecuehan.
Tapos, ano sa gata.
Pag pinutol-putol mo.
Mamaya papagaga.
Hindi lalagyan ng bago, hindi nilalagyan ng bagoong?
Ay, hindi.
Ah, ikaw lang ang naglalaing na hindi naglalagay. Akala ko nilalagyan ng
Gata, yun, lalagay yung gata at saka ano. Pwede nga hipon yan eh.
Ito nga ipon ang ilalagay ko na nga.
O, mayroon hipon, hipon yun oh. Hipon, baboy. Nangangamoy na.
Ang sarap nga eh, kanina.
May pa nga, may tubig pa oh.
Oo, hubsan pa yan eh.
Kailangan, anong kailangan dito? Kumonti itong tubig na to.
Oo.
Oo, nadudurog na nga.
Kasi ang iano dyan,
Pero kasi ano na tong ano, di ba? Ang pangalan yan?
yung ano niya, yung katawan na ano, medyo ano, hindi, oo, hindi pa gaano siyang ano.
Katawan na lang, papalambutin na lang.
Ayan.
Ayan, baga.
Alangan mo sa...
Ano, parang matigas pa ang dahon eh.
Tigas pa yan, hindi pa ano yan.
Hindi, iba ang nabili ni ng gabi.
Ano?
Sabi ko nga sa'yo.
Ha?
Ay, anong ba dumambot pag ano to? May tubig pa naman eh.
May tubig pa yan, hindi pa ano. Kailangan papaubsan pa yan, oo.
Tsaka hindi, oh, marami pang tubig, di ba? Tama?
Oo. Paubsan pa yan, tapos lalagyan pa ng gata.
Dito maganda yan, durog na ang gabi. Kunin mo.
Tama pa lang, ano, naluto.
Lagay natin na yung ano.
Ah, tapos nilagay mo na nito.
Alin?
Yung ito tanglad.
Oo, may luya yan.
Ano lalagay ko dyan? Ayun, hipon, yan.
Eh, Diyos ko, lalaki ng hipon mo din. Dapat hinati natin.
Hayaan mo. Kukunin mo yung wag na. Kukunin mo pagkaano sa inyo.
Para maglasa lang.
Ah, parang i-steam mo lang siya dyan.
Oo, ikaw mag-ano,
Tapos tatanggalin.
Oo, tanggalin mo na lang.
tanggalin mo. Lagay mo sa mga anak mo.
Diba?
Oo. Para maglasa lang yan.
Malaki ang mga binili niyo eh.
Ang laki naman kasi ng binili ni Nonoy. Pang ano to eh.
Pagsigang.
Ang sarap no.
Sarap niyan. Yan na, mag-iihaw pa ako.
Bago ako natutulog, palya.
Sarap. Masarap. Masarap yung inihaw. Saka meron doon gabi, nilulutong gabi.
Ano, malat na.
Tama lang. Sarap.
Masarap na. Ayos.
Kanin na lang ang kulang.
Kanin na lang ang kulang. Ayan, mga
Ay,
Ayan o, Tirna, magsaing ka na.
na yan. Malapit na yan, oh.
bakit ganun dumadami ang ano?
Wow, sarap ng ating inihaw.
Ito dyan. Alisin natin.
Mabilis luto na, oh.
Oh.
Pinahinaan mo apoy.
Dali na.
Ang lakas ng apoy.
Yan mo muna kasi. Oo. Yan.
Oh.
Ah.
Oh.
Ito na, salin mo na. Sarap. Ang sarap ng ano, oh. Laing. Ba't tinatanggal mo yung hipon?
Sa ibabaw.
Sa ibabaw nga yan.
Nasa babaw. Para nga sosyal ang dating.
Bahala yan.
Ano ito? Anong meron dito? 100 days?
O, sagot mo. Sagot mo na, Nonoy.
No, ang 100 days?
Mm.
Okay. Yung ating inihaw, malapit na rin maubos. Matapos. Sarap, sarap. Ang sarap ng ating inihaw, mga kabayan. Oh, ayan, luto na yun. Ayan, oh. Ayan, luto na, oh. 4 na kilo. Binili. Kaya marami-rami itong ano, inihaw. Tsaka may gabi. Tsaka ito pa lulutuin pa pansit. Pansit lulutuin pa yan. Ayan pa yung mga pansahog niya, oh. Nauna lang yung gabi. Yung gabi na una. Eh, babay mo na.